Ito ang sementeryo ng Santa Maria, Zamboanga. Libing mama ko. Hirap ng daan.
Hello mga bossing, ayan. Namisita ako sa nanay ko sa sementeryo. Ayan, nagtirik ako ng kandila, nagdala ako ng bulaklak. Kasi matagal-tagal na rin ako hindi nakapunta dito kasi ngayon lang ako nakauwi. 4 years hindi ako nakauwi. Ayan, may pusa pang sumasama. Diba? Oh. Dito ang ano, nalibing ng nanay ko. Dito ang ano, lugar niya. Kasi dito kami nakatira sa ano, Santa Maria, Zamboanga City. Ito yung lugar namin. Oh, daming puno, parang kuweba, parang ano, daming mga dumi-dumi. Pero okay lang kasi may mga ano naman eh, naglilinis.
Ito ang sementeryo ng Santa Maria,
Yan. Punta ako magtirik ng kandila sa ano, malaking krus.
Libing mama ko.
Yan, dami oh.
Hirap ng daan.
Dumi oh. Yan oh, daming dumi. Ayan, punta ako ng ano, ng malaking krus, magtitirik ng kandila.
Ito malaking krus na kandila dito.
Tapos para pauwi na rin ako. Binidyo ko lang para makita niyo yung sementeryo ng ano namin, ng lugar namin. Ayan. Pero hindi lang yan ang sementeryo dito sa lugar namin. Marami pa mga bossing. Isa lang yan dyan kung saan naglibing nanay ko. Kaya na-video ko para makita nyo at maano nyo, ano ba to? Mapanood kung saan ako napunta. Ganun.
Tabi-tabi po.
Yan, dumadaan ako.
Ang ako.
May naglilinis din, may nagtitirik ng kandila.
Dala
Hindi lang ako mag-isa dyan, may mga tao din dyan. Kaya hindi nakakatakot kasi may mga tao din naglilinis at nagtitirik kandila kasi Lunes nga, di ba? Pag Lunes, maraming tao pumupunta sa sementeryo.
dito. Delikado ang daan.
Naglilinis at ayan o, may kandila, may mga ano, nag-uusok pa. Yan, punta ako doon sa malaking krus, magtitirik ako ng kandila.
Malaki naman tong cemetery, hindi naman ano, basta malaki siya.
Araw ng Lunes, kaya araw ng magbibisita sa mga patay.
Hindi naman maliit, kaya lang naging sumiksik na.
Kaya,
Masikip na kasi marami nang namatay, marami nang nailibing. Konti na lang yung bakante. Ayan. Oh, nandyan na. Dito ako magtitirik ng kandila para sa lahat ng patay. Kasama na yung tatay ko dyan kasi tatay ko Muslim, hindi ko mabisita. Kaya ayan, dyan ako magtitirik.
kaya ako magtitirik ng kandila para
Maglakad tayo palabas para pauwi na.
sa
Ayan. Marami din, di ba? May aso pa, <laughs> may tao pa. Ayan. May pusa, may tao, oh, di ba? Ayan, tao. Tapos, oh, di ba? Tapos may mga naglilinis din nandyan, oh, ayan, oh. May dala silang walis, may dala silang brush, ayan. Di ba? Kaya ganun lang, maraming ano. Maglakad ako papunta sa labas. Okay, bye. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, Maribel Vlogger.
follow me, Maribel Vlogger. Bye!
Like.